Sinabi ni Pudding na alam niyang ginawa lang yun ni Sanji para maging mabait sa kanya, kaya ibinunyag nito na hindi niya pakakasalan ang taong napipilitan lang. Natigilan pa lalo ang dalawa sa mga sinabi ni Pudding at pagkatapos ay may ibinulong ito sa mga iyon na mas lalo pang nagpagulat sa mga ito, at saka umiiyak na nagpaalam sa dalawa. Samantala, pinag-uusapan ng Vinsmoke family ang tungkol sa pagpapatira nila kay Pudding sa kanilang poder pagkatapos ng kasal upang masigurado na tutupad si Big Mom sa kanilang mga napagkasunduan. Sa silid ni Sanji, nakarating sa kanya ang balitang hawak ng anak ni Big Mom si Nami at Luffy, ngunit hindi siya masyadong nag-alala dahil umaasa siyang tutupad si Big Mom sa ipinangakong pakakawalan ng mga kaibigan niya pagkatapos ng kanilang kasal, kaya kinuha niya na ang mga ipinabili niya para ipagluto ang may sakit umanong si Pudding. Sa Mirror World, nagtagumpay sina Carrot na pabagsakin si Brule dahil sa tumilapon dito na kumukulong tubig, at pagkatapos ay sinundan pa niya iyon ng paggamit ng electrical luna na siyang nagpakisay sa kalamnan ng mga nakayapak sa tubig. Dahil doon ay kumaripes na ng takbo si Diesel upang makatakas, ngunit naabutan din ito ni Carrot, at tinakpan ang mga mata nito saka hinayaang bumangga sa pader. Tuwang-tuwa ang dalawa dahil sa wakas ay napabagsak na nila ang mga tauhan ni Brule. Samantala, nagawa namang talunin ni Brook ang mga chess soldier sa pamamagitan ng soul power, habang ang mga hindi naman homie ay ginamitan niya ng kanyang Blizzard Slice na siyang nagpabagsak sa mga ito. Agad na kinuha ni Brook ang susi ng kulungan na naglalaman ng poneglyphs, habang si Big Mom naman ay galit na sinira ang pinto ng silid, at nang makita ito ni Brook ay gulat na gulat siya sa takot. Samantala, habang patagang pinasok ni Reiju ang chateau ay may biglang nagtutok sa kanya ng baril, at bago kalabitin ang gatilyo ay nakilala pa niya iyon. Sa loob ay na-corner si Pedro ng isang batalyon ng chess soldiers at doon ay hinarap niya si Tamago. Pareho nilang naalala ang paghaharap nila noon 5 taon na ang nakalipas, na siyang nagdulot sa kanila ng pagkawala ng kaliwa nilang mata. Sinabi ni Pedro na sa pagkakataong ito ay handa na niyang ialay ang kanyang buhay. Samantala, nagawa ni Reiju na makabalik sa chateau, ngunit bumagsak ito sa corridor dahil sa tama ng baril sa kanyang ibabang bahagi ng katawan. Sa prison library, pilit kumakawala si Luffy mula sa pagkakagapos at pagkakakulong, hanggang sasabihin nito kay Nami na nakaisip siya ng ideya para makatakas sila doon. Pagkatapos namang matalo nina Carrot at Chopper si Brule ay sumakay sila kay Diesel dala ang walang malay na katawan ni Brule, at kasabay niyon ay ang paghahanap muli nila kay Sanji sa pamamagitan ng mga salamin. Samantala, nakakulong pa rin sina Luffy at Nami sa loob ng libro ni Mont d'Or habang sila ay binabantayan ni Opera, na nagsasabing hindi sila makakatakas. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pagwawala ni Luffy sa loob ng kulungan na halos mapunit pa nga ang kanyang mga braso dahil sa sobrang pagkakapilipit niyon sa kanyang katawan, ngunit hindi pa rin siya nagtagumpay. Sa Treasure Repository naman, matapang na hinarap ni Brook si Big Mom sa kadahilanang hindi pa niya natatapos ang kanyang misyon na kuhanin ang kopya ng mga Poneglyphs.
Doon na inilabas ni Big Mom ang kanyang tatlong alagad habang kasabay niyon ay ang paghaharap naman nina Pedro at Tamago. Hindi tumatalab kay Tamago ang elektro ni Pedro dahil sa kakaibang kasuotan nito, pero para kay Pedro ay hindi pa rin siya magpapatalo alang-alang sa namayapa niyang kaibigan. 5 taon na ang nakalilipas, pinasok ni Pedro ang Whole Cake Island upang hanapin ang mga Poneglyphs kasama ang kanyang kaibigang si Zeppo. Pagkarating nila sa silid ng kayamanan ay doon nila nakaharap si Tamago. Nilabanan ni Pedro si Tamago at siya ang nanalo kaya nawala ang kaliwang mata ni Tamago. Gayunpaman, lumitaw si Big Mom at hinarap sina Pedro at Zeppo. Bilang parusa sa paglusob, ginamit ni Big Mom ang roleta na siyang nagbigay ng hatol na mabawasan ng 100 taon ang buhay ni Zeppo. Gayunpaman, noong panahong iyon ay 30 taon na lamang ang natitira para mabuhay si Zeppo, kaya siningil ni Big Mom kay Pedro ang natitira pang 70 taon. Pero dahil inalis ni Pedro ang kanyang kaliwang mata, nabawasan ito sa 50 taon na lamang. Sa kasalukuyan, matapos mapatalsik ni Tamago si Pedro ay tinanong niya ito kung bakit pa bumalik doon. Sinabi ni Pedro na siya ay may utang na loob sa Straw Hat Pirates dahil sa pagligtas ng mga iyon sa kanyang bayang sinilangan, kaya handa siyang ibuwis ang kanyang buhay para sa mga iyon. Maya-maya pa ay nagpatuloy na ang kanilang laban hanggang sa tumalon si Pedro kay Tamago. Binali niya ang espada nito at saka hiniwa sa kalahati, at sinabing hindi pa siya mamamatay ngayon. Sa prison library ay wala pa ring tigil si Luffy na makawala sa pagkakagapos kahit pa ilang beses na rin itong sinasaway ni Nami. Samantala, natapos na ni Sanji ang pagkain na inihanda niya para kay Pudding kaya excited itong maibigay iyon sa dalaga dahil iniisip niyang kikiligin iyon. Ngunit nang dadalhin niya na iyon sa silid ni Pudding ay ayaw siyang papasukin ng isang homie na pinto, kaya naisip niyang sa balkonahe na lang siya pasimpleng dumaan. Kahit umuulan ay lumabas si Sanji patungo sa bintana ng kwarto ni Pudding. Pero nagulat siya nang makita niya si Reiju na nakaupo sa harap ng tumatawang si Pudding. Mula doon ay nakita niya na rin ang totoong itsura ni Pudding na may ikatlong mata sa noo. Nanlaki ang mga mata ni Sanji nang marinig ang sinabi ni Pudding na acting lang ang lahat ng ginagawa nito. Hindi na nakapagtataka kung bakit ganoon na lang ang pagwawala ni Luffy sa loob ng kulungan para makatakas habang sinasabi na pagbabayaran niya si Pudding. Ang totoo ay sinabi niyon sa kanila na papatayin umano nito si Sanji sa kalagitnaan ng seremonya ng kanilang kasal, at pati na rin ang buong Straw Hats. Samantala, sinabi rin ni Pudding kay Reiju na plano niyang patayin ang buong Vinsmoke family, habang nakikinig si Sanji mula sa labas. Nagpahayag din si Pudding ng pagkasuklam kay Sanji, habang ginagaya ang pangit na itsura niyo noong alisin ni Sanji ang facial mask sa harap niya. Panghuli, isiniwalat ni Pudding na inayos lang ni Big Mom ang kasal para nakawin ang clone army ng Germa 66 para sa mga layuning militar. Patuloy niyang kinukutya si Sanji habang tumatawa ang kanyang mga homie, habang nakikinig si Sanji sa may bintana. Nadurog ang puso nito hanggang sa mabitawan na niya ang bulaklak at pagkaing dala niya para sana kay Pudding. Matapos ibunyag ang katotohanan tungkol sa kasal, inalis ni Pudding ang mga alaala ni Reiju sa kanilang pagtatagpo at pinapalitan ito ng alaala ng ibang tao na binaril ng ligaw na bala ng isang chess soldier upang maipaliwanag ang nangyari sa binti nito. Nang mawala ng malay si Reiju ay ipinag-utos ni Pudding na dalhin ito sa medical center upang magamot ang tama ng baril.
Sa panahong iyon ay umalis na si Sanji sa labas ng silid ni Pudding. Sa Treasure Repository, sinubukan ni Brook na gamitin ang kanyang bilis para salakayin si Big Mom, ngunit nagagawa pa rin yun na sumalungat sa kanyang mga pag-atake. Gayunpaman, sa kabila ng maraming pag-atake ni Big Mom gamit ang tatlo nitong alagad ay patuloy na bumabangon si Brook. Muli ay ginamit ni Brook ang kanyang gitara ng Soul King para talunin ang tatlo gaya ng ginawa niya sa mga chess soldier. Ngunit dahil mas malalakas sina Zeus at Prometheus ay hindi yun umubra sa dalawa, bagkus ibinalik sa kanya ang malakas na pag-atake na siyang nagpatumba kay Brook. Dadamputin na sana ni Big Mom si Brook pero muli ay bumangon ito at pilit na umiwas. Dahil doon ay nagtalo sina Zeus at Prometheus kung sino ang muling aatake, hanggang kunin ni Brook ang pagkakataon para umatake muli kay Big Mom. Gayunpaman, napigilan siya ni Napoleon sa pamamagitan ng pag-espada sa mukha niya dahilan para muli siyang bumagsak. Pagkatapos ay tinanong ni Big Mom ang muntik ng matalo na si Brook kung suko na ba ito, pero nagulat siya nang makita itong bumangon muli. Sinabi ni Brook na alam niyang malamang na naroon si Sanji upang isakripisyo ang sarili, at malabo na iyong bumalik sa kanila. Kaya kung mabigo si Luffy ay gusto niyang magbunga man lang ang kanilang misyon sa Whole Cake Island sa pamamagitan ng pagkuha ng mga poneglyph ni Big Mom. Binanggit ni Big Mom ang posibilidad na mamatay ang koponan ni Brook sa misyon na ito, ngunit sumagot si Brook na walang sino man ang isinasaalang-alang ang posibilidad ng kamatayan sa kanilang mga pakikipagsapalaran. Sa prison library, nagsimulang mapunit ang mga braso ni Luffy dahil sa pagpupumilit nitong makatakas upang masabi kay Sanji ang tunay na kulay ni Pudding. Kasabay niyon ay tinanong ni Opera si Nami tungkol sa lokasyon ni Lola pero tumanggi ito na ipagkanulo ang kaibigan. Dahil doon ay kumuha si Opera ng pana at sinabing babarilan niya si Nami tuwing 5 segundo hanggang sa sumagot ito. Nangako si Luffy na makakalaya siya sa loob ng 5 segundo nang biglang pumasok si Jinbei sa library. Nagulat si Opera sa pagdating nito sapagkat kasalukuyang hindi pinapayagan na makapasok sa kastilyo si Jinbei. Gayunpaman, humingi lamang ng paumanhin si Jinbei habang hinampas niya si Opera sa dibdib ng 5,000 Break Fist. Sa pagbagsak ni Opera ay naghanda si Jinbei na palayain sina Luffy at Nami. Sinunog ni Jinbei ang aklat na nagkukulong kina Luffy at Nami kaya sa wakas ay nakalabas na ang mga iyon. Labis na nagpasalamat si Nami kay Jinbei at tinanong kung bakit ito naroon sa isla. Sinabi ni Jinbei na iyon ay dahil nasasakupan ni Big Mom ang Sun Pirates na kanyang pinamumunuan. Nagulat si Nami dahil maituturing na rebelyon ang ginawa ni Jinbei, na kinumpirma naman nitong hindi na nga siya makababalik pa. Maya-maya pa ay narinig nila ang sigaw ng mga kawal patungo sa kinaroroonan nila kaya sinabi ni Jinbei na kailangan nilang magtago sa isang lugar na hindi sila mahahanap nang biglang dumaing ng gutom si Luffy. Gayunpaman, naalala ni Luffy ang mga sinabi niya noon na hindi siya kakain hanggat hindi luto ni Sanji ang kakainin niya.
Dahil doon ay tumayo na si Luffy at sinabi kay Jinbei ang tungkol sa sinabi sa kanila noon ni Pudding, kaya agad itong umalis para balaan si Sanji, at si Jinbei muna umano ang bahala kay Nami. Samantala, nang makaalis ang doktor sa medical center ay iginapos ni Sanji ang chess soldier na bantay doon at saka pinasok ang silid. Nagising si Reiju at nagulat nang makita si Sanji pero agad na nabaling ang atensyon nito sa kanyang sugat na dahil umano sa isang chess soldier. Doon na sinabi ni Sanji na binago ang alaala ni Reiju at ipinahayag ang totoong nangyari noon. Naniwala naman si Reiju sa bersyon ng kanyang kapatid lalo na at iniimbestigahan niya si Pudding dahil sa pagiging kaina-hinala nito. Gayunpaman, dahil sa pagiging arogante ng kanilang ama ay sinabi ni Reiju na magkunwari na lang silang walang alam at hayaan na lang na gawin ni Big Mom ang plano, bagay na hindi sinang-ayunan ni Sanji dahil ayaw nitong mamatay si Reiju. Ngunit sinabi rito ni Reiju na huwag mag-alala sa kanya at huwag nang isipin ni Sanji na may utang pa ito sa kanya dahil lang tinulungan niya ito noon na makatakas sa kaharian ng Germa. Hinimok ni Reiju si Sanji na umalis na sa isla kasama ang Straw Hats dahil kung mananatili pa ito doon ay pare-pareho silang mamamatay. Para kay Reiju, hindi maaaring mamatay si Sanji alang-alang sa kapakanan ng kanilang ina. Naguluhan si Sanji sa sinabi niya kaya ikinwento ni Reiju ang alaalang hindi niya malilimutan. Naalala niya ang pagtatalo sa pagitan ng kanilang ama at ina, kung saan tinanggihan ng kanilang ina na sumailalim sa operasyon na magbabago sa kanilang magiging mga anak. Bagaman hindi makatanggi sa operasyon, lihim na ininom ng kanilang ina ang isang gamot na makakaapekto sa bloodline elements. Gayunpaman, hindi nagbunga ang pagiging desperado ng kanilang ina sa magkakapatid na sina Ichiji, Niji, at Yonji. Habang nagsimula namang obserbahan ng mga siyentipiko ang mga pag-uugali ni Sanji na nagbigay ng senyales na hindi matagumpay ang pagbabago nito. Pinahalagahan ni Sora ang kabutihan ni Sanji dahil umiyak pa ito sa tuwa habang ikinukwento iyon kay Reiju noon. Ngunit taliwas iyon sa kanilang ama kaya kahit kailan ay hindi nito natanggap kung sino man talaga si Sanji. Sinisisi sa lahat at bukod tanging pinahihirapan sa kanilang limang magkakapatid, at higit sa lahat ay itinakwil bilang anak. Para kay Reiju, kahit wala na ang kanilang ina ay nananatili pa rin ang kabutihan yon sa loob ni Sanji, kaya wala umanong dahilan para ituring iyong kabiguan. Natigilan na lang si Sanji sa lahat ng mga sinabi ni Reiju. Samantala, nakarating na si Luffy sa ikalawang palapag ng chateau dahil sa paghahanap nito kay Sanji, habang patuloy pa rin itong hinahabol ng mga tauhan ni Big Mom. Maya-maya pa ay hinarang na siya ni Cadenza, at para harapin iyon ay ini-activate niya ang Gear 2. Kasabay ng pangyayaring iyon ay ang panghihikayat ni Reiju kay Sanji na lisanin ang Germa, at sinabing nababagay lang sa kanilang mga kapatid at ama ang mamatay kinabukasan sapagkat sila rin naman mismo ay mga mamamatay tao. Patuloy na tumututol si Sanji sa panukala ni Reiju na magbuwis ng buhay pero ipinaliwanag ni Reiju na hindi siya maaaring sumuway sa utos ng kanilang ama. Samantala, pagkatapos mahati sa gitna, isang dambuhalang pula ng itlog ang lumipad mula sa katawan ni Tamago, na biglang nagbago ang anyo bilang isang bagong bersyon ni Tamago na tinatawag na Viscount Hiyoko. Hindi nagtagal ay umatake si Hiyoko kay Pedro gamit ang dalawang maikling espada nito.
Sa Treasure Repository, patuloy ang pakikipaglaban ni Brook sa mga alagad ni Big Mom na sina Zeus at Prometheus para matapos ang kanyang misyon. Dahil hindi pa rin siya natatalo ay sinubukan siyang dakmay ni Big Mom pero naiwasan niya iyon. Gayunpaman, bigla naman siyang inatake ni Zeus at Prometheus, ngunit hindi pa rin siya nagpatinag sa mga iyon, bagkus ginamit ang pagkakataon para umatake kay Big Mom. Samantala, sa pangalawang pagkakataon ay nahati ni Pedro ang katawan ni Tamago, at muli ay nabuhay ito bilang si Count Niwatoray, bagay na ikinagulat ng mga kawal. Nang aatakihin na ulit ito ni Pedro ay sumugod ang mga kawal para pigilan siya sapagkat habang nagpapaulit-ulit umano iyon sa pagpapalit ng anyo ay mas lumalakas lang si Tamago. Gayunpaman, pinasabugan ni Pedro ng bomba ang mga ito. Sa labas ng Treasure Repository, nang makarating kay Smoothie ang balitang naroon sa kastilyo si Jinbei ay ipinag-utos nito sa isang kawal na sabihin sa lahat ng mga kawal na bukas na ang pinakahihintay na misyon ni Big Mom, at para maiwasan ang anumang aberya ay kailangang hindi malaman ni Big Mom ang tungkol doon. Pinasaraduhan din nito ang lahat ng pwedeng madaanan papunta sa kinaroroonan nila, sa 4th floor. Sa loob ng silid ay nagtagumpay na si Big Mom na matalo si Brook kaya habang ini-inspeksyon ng mga kawal ang kagamitan nito upang makasigurado na wala itong nakuhang kahit ano ay hinawakan muna ito ni Big Mom. Mahigpit na sinisigurado ni Big Mom na walang sino man ang makakarating sa Raftel bukod sa kanila. Dumating si Pudding sa silid at tinanong ito ni Big Mom kung nagawa na nitong paganahin ang third eye nito. Nagulat si Brook nang marinig ang tungkol sa third eye ni Pudding, sabay nagkatinginan silang dalawa. Nagulat si Pudding nang makita si Brook kaya tinanong niya si Big Mom kung maaari silang mag-usap ng pribado sa kanyang silid. Samantala, nang makapwesto si Luffy sa likod ni Cadenza ay pilit niya itong pinaamin sa kinaroroonan ni Sanji, ngunit tumanggi si Cadenza na magsalita hanggang sa nawala na ito ng malay. Sa medical center, dahil hindi pa rin umaalis si Sanji ay ibinunyag ni Reiju na pinalitan niya ng peke ang mga posas na nasa kamay nito, at pagkatapos ay tinanong kung may iba pang dahilan kung bakit ayaw pa ring tumakas ni Sanji. Sinabi ni Reiju na isaalang-alang ni Sanji kung ano ang mahalaga, at doon na ito napaisip kung ano nga ba talaga ang mahalaga para sa kanya, at iyon ay ang kanyang mga kaibigan. Matapos ang pagpapasabog ni Pedro sa patio ng chateau ay bumangon si Count Niwatoray na bahagya lamang nasaktan. Nang makita nito na nawala si Pedro sa pinangyarihan ng pagsabog ay iniutos nito na dalhin ang mga nasugatan sa medical center at patayin ang mga apoy sa lugar. Ang naglahong si Pedro naman ay buhay at kasama nina Chopper at Carrot sa Mirror World. Naalala niya kung paano siya natagpuan ng dalawa sa pamamagitan ng salamin habang nasa kalagitnaan siya ng laban. Doon ay napagdesisyonan niyang tapusin ang labanan sa pamamagitan ng pagpapasabog ng dinamita, at saka siya tumalon sa salamin bago pa man ang pagsabog. Habang umaandar si Diesel ay sinabi ni Pedro kina Chopper na bihag ng mga tauhan ni Big Mom sina Luffy at Nami pero wala siyang balita tungkol kay Brook.
Dahil halos lahat ay nasa panganib, ipinakita ni Carrot sa salamin ang kanyang iginuhit na mukha ng kanilang mga kasamahan sa pag-asang mahanap ang kinaroroonan ng mga iyon, ngunit nagulat si Pedro dahil ni isa naman sa mga iyon ay walang kamukha. Gayunpaman, nakilala naman ng mga salamin ang mga guhit at sinabing nakita nila si Nami kasama si Jinbei, bagay na ikinagulat ni Chopper. Samantala, patuloy na lumalaban si Luffy sa mga Big Mom Pirates habang umaabante sa ikatlong palapag kung saan naroon si Sanji, ngunit nakaharap niya si Cabaleta na inakala niyang ang kakambal nito na si Cadenza. Nagpapalitan sila ng malalakas na suntok, ngunit nasamantala ni Cabaleta ang pagkakataon ng marinig ang kumakalam na sikmura ni Luffy. Sinikwat niya ang ulo ni Luffy at sinabing nagtaksil si Sanji sa mga ito, dahilan para sumiklab ang galit ni Luffy hanggang sa makawala ito sa kanyang braso. Pagkatapos ay agad na ginamit ni Luffy ang Hawk Rifle na siyang nagpabagsak kay Cabaleta. Agad na ipinagpatuloy ni Luffy ang paghahanap kay Sanji, habang nag-aatubili naman ang mga Big Mom Pirates na ipagpatuloy ang paghabol dito pero ginawa pa rin nila iyon. Sa unang palapag ng chateau, tumatakbo si Nami at Jinbei mula sa isang pangkat ng Big Mom Pirates, ngunit bigla silang napalibutan ng mga ito kaya nagbigay si Nami ng isang Storm Cloud Rod na siyang gumulat sa ilan sa mga pirata. Ngunit hindi sinasadyang tinamaan si Chopper nang lumabas ito mula sa malapit na salamin. Agad itong nilapitan ni Nami at mula doon ay nakita nila si Carrot sa isang salamin, at nang parating na ang mga kalaban ay sinabihan sila nitong pumasok doon, bagay na ipinagtaka ng mga ito. Samantala, nagpatuloy si Luffy sa paghahanap kay Sanji sa ikatlong palapag nang bigla siyang hinila ni Reiju papasok sa silid pagamutan. Doon ay sinabi ni Luffy kay Reiju na kailangan niyang ipaalam kay Sanji ang tungkol sa panlilinlang ni Pudding, ngunit ibinunyag ni Reiju na alam na ni Sanji ang tungkol dito kamakailan lamang. Dagdag pa ni Reiju na pinayuhan niyang umalis ng isla si Sanji, ngunit nag-aalala iyon para sa banta sa buhay ni Zeff at sa Baratie. Sinabi ni Luffy na pupunta siya sa Baratie kung nasa panganib ang mga iyon at siya ang makikipaglaban para sa mga iyon, pero biglang kumalam na naman ang kanyang sikmura. Maya-maya pa ay tumayo na si Luffy at umalis sa pamamagitan ng pagtalon mula sa bintana. Bumagsak siya sa bubong ng isang bahay at nawasak ito. Nahirapan siyang kumilos dahil sa gutom pero naglakad siya papunta sa lugar kung saan siya nangako na maghihintay para kay Sanji, ngunit sa daan ay hinarang siya ng mga chess soldier. Sa loob ng chateau, nagpasya si Sanji na huwag umalis at tanggapin na lang ang kanyang kapalaran, sapagkat hindi na rin naman umano siya makakabalik sa kanyang mga kasama matapos ang kanyang ginawa.